Dumating na yung parcel ko, guys. Ayan, yung order kong EuroHauz gas stove with infrared. Ay, may piso. <laughs> Thank you. Yeah. Yung gas range ko. Buksan mo nga kung totoo. <laughs> Let's do it! May ibabagsak yan. Titignan natin kung anong laman.
Ito ah. Wala ka naman tuwalya lang. Ayan na, ayan na yung karton.
Infrared gas. Uy. Ayan na.
Ano, baka yung ano. Hanapin mo yung mga kutsara niya sa
May free.
Mga, meron siya mga
Dito. Oo, butasan mo na. Mga bata, baka kunin nyo bakal yan, oh. Ang daming, ano.
Kunin, kunin.
O, tulungan mo ako, sabi niya, oh.
Wow.
Tulungan mo ako, sabi nga niya na. Ayan. May libreng knife. Uy, may knife na kaming ano. Tapos, ito.
Bahala ka na, lata lang sabi ko sa'yo.
Ay, at least.
Alam mo kung ano, lata lang mo.
Ang
Manipis na lata.
Parehas din lang yun. Free lang niya yan. Ito ang inaano yung infrared. Ayan, free lang niya yan.
May free siya.
Hindi, ano. Oh.
May free kutsilyo.
At least, mas maganda pa ito kaysa doon.
Ayan. May peeler.
Ayan. Yung isa. Ayan, yung free niya. Kutsilyo.
Freebies.
Ang ilaw ka, di mo ito.
Ayan, infrared.
Oh, maganda
Maganda siya.
Alin?
rin siya, di ba?
Na ano, bawang niya. Ganito.
Ayan.
Buntikin mo anak katali.
Matipid siya sa gas.
Yung ano niya, burner.
Oh.
Guntingin mo na. Dalawin mo na. Ayusin mo muna.
Ano yan? Gasol din?
Oo.
Kuryente.
Korean. Oo. Made in Germany daw ito.
Huwag na lang ditay.
Ay, okay na siya. Sige, buksan mo na. Sige, buksan mo muna yung apoy.
Huwag mo munang lagay ah.
Ayan. Okay na siya. Blue, blue.
Ganun din, gasol din lang.
Siyempre, at least, kano, hindi mamamatay yan.
Napino lang yun.